Tama. Ayan, di ba? Tignan mo? Tapos mamaya, dito yung gagawin. Pupunta pa sa harap namin. O, tinigil, di ba? Para walang sinungaling. Kanina, pumunta pa dito. Di ba? Sinungaling pagka nahuli na. Nung Pasko, hindi kami nakatulog kasi binuno dito ng paputok. Dumadayo pa sa harap namin. So mamaya, padadaanan ko talaga. Taga dito daw yan eh. Kilala ko yung bata. Yung anak ng nagtitinda ng gulay. Tsaka yung isa. Ayan o, apak. Ge. Ge, doon kayo. Doon kayo magpaputok. Yes, doon kayo. Doon kayo nababagay. Hindi yung may harap ng may harap. Yan o, mm. Hindi yung harap ng may harap, pinapuputukan. Tapos pag may pulis, nagdi-deny. Ah? Ayan o, bentahan ng gulay. Yung isang anak doon, taga-gulay. Tapos yung isang nagpaputok dito, may gulayan din doon sa isa. Dumadayo pa dito sa harap. Ayan o. Mamaya kukunan ko yan. Yung trace ng mga paputok nila na dito tinatapon. Oh. Oh, di ba? Huling-huli, nagsi-set up.